Assalamualaikum. Ngayong araw pala na to ay hindi dumating yung tumutulong kay Amma, so tayo ang gagawa ng roti ngayon. Bali, bihira lang talaga akong gumawa ng roti. Eh, taglamig na ngayon, tulog pa yung dalawa. So, kaya habang tulog sila, ako muna yung gagawa dito sa kusina. Alam niyo ba dati, ang hirap-hirap kong matutunan tong roti na to. Hindi talaga siya umiikot. Eh ngayon, alhamdulillah, kaya ko na siyang paikutin. O, tingnan nyo. Ito yung karaniwang inaagahan nila dito sa Bangladesh, kahit sa India o Pakistan. Iba-iba lang siguro sila ng paraan kung paano gawin. Pero ang ending, roti pa din. Nung bago ako sa Bangladesh, lagi akong tinatawag ng biyenan ko noon kapag gumagawa siya ng roti para ipakita kung paano siya gawin. Dati parang ang komplikado, pero nung natutunan ko na, madali na lang pala. Dati naririnig ko sa mga tao, kapag daw nakapangasawa ka ng mga taga rito, aalilain ka lang daw nila, ikukulong ka sa bahay. Pero hindi naman din. Karaniwan kasi ng mga babae dito nasa bahay lang, tagapag-alaga ng anak, tagalinis, taong bahay lang, asikasuhin yung asawa, mga biyanan. Sa tingin ko naman hindi pa nga alipin yun. Yun lang talaga yung karaniwang ginagawa ng mga babae kapag nasa bahay sila. Hindi naman sila nagtatrabaho, kaya syempre responsibilidad nila na gampanan yung pagiging asawa at pagiging manugang para sa biyanan nila. At sa mga biyanan naman, depende naman yan sa biyanan talaga. May mabait, meron talagang, 'di ba, iba-iba naman yung ugali ng tao. Sa lagay ko, sa na-experience ko dito, alhamdulillah, yung mga biyanan ko is mabait naman. Kahit wala dito yung asawa ko, hindi naman iba yung turing nila sa akin. Sa kanila na din mismo galing na taga-ibang lugar daw ako, taga-ibang bansa, kaya kargo daw nila ako habang wala dito yung asawa ko. Napakaswerte ko sa mga biyanan ko. Alam nyo ba guys, ang mga Bangladeshi ay napaka-family oriented nila. Parang sa atin ring mga Pilipino. Extended family sila guys. Kumbaga kahit may asawa, anak na yung mga anak nila, gusto nila nasa isang bahay pa din sila. At saka ang mga lalaking anak, sila yung may mga malaking part na ginagampanan sa bahay. Kasi pag matanda na yung mga magulang nila, sila na yung papalit sa mga magulang para umako ng mga responsibilidad sa bahay. Lalong-lalo na yung mga panganay na lalaki guys, sila yung pamapalit sa tatay talaga. Sa mga may balak na mag-asawa dyan ng mga Bangladeshi, dapat habaan nyo yung pang-unawa nyo at pasensya nyo. Lalo na kasi lagi kang may kahati sa puso ng asawa mo, yung mga magulang niya. Kung mahal mo talaga yung asawa mo, mamahalin mo din yung magulang at saka mga kapatid niya. Kasi pag hindi mo nagawa, hindi mag-work yung inyong pagsasama. Kasi dito, hindi uso yung papipiliin mo yung asawa mo kung saan siya pupunta, sino yung pipiliin niya, ikaw ba o yung mga magulang niya. Kasi dito, mahal na mahal talaga nila yung mga magulang nila. Balik tayo dito sa ating roti. Ito na pala, sinimulan ko na siyang iluto guys. Ganito lang ang pagluto ng roti. Baliktadin nyo lang siya ng ganyan at saka i-flat-flat nyo lang ganyan ng turner para medyo umalsa siya, maluluto siya sa loob. Taglamig na pala dito sa Bangladesh. Masarap sana maglugaw kaso hindi naman ako nakakapaglugaw. Ako lang din kasi ang kakain. Hindi sila kumakain ng ganun. So ito na guys yung ating roti. Salamat sa panonood. Bye bye. Assalamualaikum.